Kahit isang boteng tubig sa abroad ay hindi ako bumibili. Pero yung pala pinanghohotel lang nila ng babae niya. Pinapili ko siya kung ako or kabit niya. Harap-harapan niyang sinabing, "Sorry mami." Nagkakilala kami ng asawa ko nung high school. Magkaklase kami at siya naman ay best friend ko. Hanggang sa naging kami at nag-decide na rin yung pamilya ko na magsama kami. Madalas kasi na doon ako tumutulog sa kanila. Hindi naman tumutol ang pamilya ko sa naging desisyon ko at masaya naman kami noon. Na kahit hirap kami sa buhay ay nakakaraos naman kami ng pang-araw-araw namin. At sa tatlong taon naming nagsasama, hindi naman ako nabuntis. Hanggang sa isang araw, hindi na lang ako dinatnan. At nabigla kaming dalawa. Siguro naman ay normal lang sa katulad kong batang nag-asawa ang mabigla. Pero tinanggap ko yun ng buong puso, pero ang asawa ko ay hindi. Kasi nga daw ay hindi pa namin kaya. Gusto niyang ipalaglag pero umalis ako at nagtrabaho na lang. Wala kaming communication hanggang sa nagwalong buwan na yung tiyan ko. At nung malapit na akong manganak ay umuwi ako sa amin at nalaman ko na nambababae pala yung asawa ko. Tinibayan ko na lang ang loob ko at ibinigay ang lahat ng pagmamahal ko sa anak ko. Hanggang sa nagdesisyon yung papa ko na ipakasal kami. Lalaki daw kasing walang ama yung anak ko at pumayag naman ang asawa ko. Na ang sa akin lang hindi ko talaga gusto. Na alam ko sa sarili ko na kaya kong buhayin ang anak kong mag-isa. Nagsama kami at namuhay ng mapayapa. Hanggang sa nag-decide ako magtrabaho dahil hindi na kinakaya ang kinikita niya sa gastusin namin. Na dumadating sa punto na tubig at asin na lang ang ulam namin. Nagdesisyon ako makipagsapalaran sa abroad, Israel. Na kahit malaki ang utang eh pinursige ko na makaalis at makaahon kami kahit na papaano sa kahirapan. Kahit malayo ako sa anak ko at sa asawa. Pinili kong mag-ibang bansa at naging maayos kami sa apat na taon na pag-abroad ko. Year twenty twenty ay nagkaroon ng pandemic. Tinamaan ako ng COVID at namatay ang amo ko. Sobrang hirap mag-adjust lalo na't mag-isa lang ako sa abroad. Pero nalaman ko na habang nasa gitna ako ng kamatayan ay bababae ang asawa ko. Na halos hindi na pala umuuwi ng bahay at ang anak ko'y sabihanan ko na umuuwi. Araw-araw akong tumatawag noon at ang akala ko'y okay ang lahat. Kahit na nagkaroon ako ng sakit ay hindi man lang nangamusta or tumawag yung asawa ko. Gumaling ako sa COVID at nagpaalam akong uuwi na muna ng Pinas para magbakasyon. Usapan na namin na ang asawa ko ang susundo sa akin. Pero paglapag ko ng Pinas ay walang naghihintay sa akin sa labas. Na parang gumuho yung mundo ko na naramdaman ko sa sarili ko na hindi ako na-miss ng asawa ko. Nung tinawagan ko siya ay naghihintay daw siya sa sasakyan. Pero nalaman ko rin na kasama niyang lumuwas yung kabit niya at iniwan lang niya sa hotel. Wala akong naging salita nung nakita ko siya. At wala ding naging usapan nung pauwi na kami. Na parang hindi ko nararamdaman na mahal ako ng asawa ko. Tinibayan ko yung loob ko, tiniis ko ang sakit na nandito sa loob ko hanggang sa makauwi kami. Hanggang sa tinapat na niya ako na nagsasama na sila ng isang taon na ng kabit niya. Nakiusap ako sa kanya na isang buwan lang ako sa Pinas at pinilit kong ayusin ang pamilya ko. Pero wala na siyang pagmamahal sa akin. At harap-harapan niyang sinabi sa akin yon.
Masakit man ay kailangan kong tanggapin. Hindi ako naging masamang asawa sa kanya, lahat ng gusto niya binibigay ko. At alam ko sa sarili ko na wala akong pagkukulang bilang asawa. Pinaglaban ko ang pamilya na binuo ko para sa anak ko pero kailangan ko ding piliin ang sarili ko. Sinabi ko sa kanya na ipaliwanag sa anak namin ang sitwasyon ng dahan-dahan. Ayokong mabigla ang anak ko at masaktan kasi gusto kong maging matatag siya kagaya ko. Pero talagang iba ang kabit niya, walang kahihiyan. Pinupuntahan niya ang asawa ko sa bahay at ipinamumukha niya yon sa akin. Hindi ako palengkerang babae at hindi ko ilalapat ang kamay ko sa kabit niya. Ang ayoko lang ay nakikita kami ng anak ko. Na isang gabi sumama yung loob ko at isinigaw kong lahat ang sama ng loob ko. Na kahit na isang boteng tubig sa abroad ay hindi ako bumibili, maipadala ko lang sa kanila ng anak ko. Pero yung pala pinanghohotel lang ng babae niya. At nung tinanong ko siya kung kami or kabit niya. Pero harap-harapan niyang sinabi sa akin na sorry mami. Alam ko na nasa kabit siya pupunta. Ilang araw na lang ako sa Pinas at ibinuhos kong lahat ng pagmamahal ko sa anak ko at sa magulang ko. Na nagpapasalamat rin ako sa biyenan ko na minahal ako at hindi kinampihan ng anak nila. Bumalik ako sa abroad at mas minahal ko yung sarili ko. Nag-focus ako sa anak ko at sa negosyo ko na kahit na mag-for good ako sa Pinas ay may pagkukunan kami ng anak ko. Na ngayon ngay masaya na ako sa buhay na mas naging madali kung nagpapatawad ka. Na kahit na hindi nila alam na pinatawad mo na sila. Masarap sa pakiramdam na nagiging magaan ang buhay. Sa mga katulad kong O F W, tanggapin na lang natin na ang kapalit ng pera ay pagwasak ng pamilya. Maswerte at hanga ako sa pamilyang nananatiling matatag sa hamon ng buhay. Sadyang ang akin ay hindi sinuswerte. Tatanggapin ko, Mami Len, kung ano man yung advice mo. Letter sender, Nene. Mi, mukhang kahit hindi ka naman nag-abroad, hindi ka talaga swerte sa tukmol mong asawang makapal ang mukha na makatipa sa higad na hampas lupa rin naman. Parents mo na nagkakaaring matulog ka sa bahay ng lalaki sa mura niyong edad, na hindi naman maalam sa responsibilidad tapos pinakasal ka pa. O eh, nasa na magaling mong ama nung nagkakaganyan ka? Sobrang bait mo samantalang nasa iyo lahat ng karapatan. Pinapili pa nga ni kung ikaw o kabit. Siya nang nagtaksil, siya pang may karapatang pumili. Ginto ang itlog, Mima. Tama yan, mag-focus ka sa anak mo at sa negosyo. You need to learn to move forward dahil you'll never if you're afraid of losing people. Hanga ako sa'yo kasi kinaya mo. Na maging proud ka sa sarili mo kasi sa kwento mo marami kang kinaya na hindi alam ng iba. Na sa panahon ngayon, karamihan sa mga babae, marami ang mukhang matatag. Pero sa loob, basag na basag.